Guys, naghahanap ang aking mother ng ano, ng
Ano kang ano? Ano kang hinahanap nyo?
Ganda sana.
maliit na size.
Aray! Oh!
Yun, ang liit.
Tubig, tubig.
Sabi ko ng pang 8 years old.
Kasya, kasya rin sa inyo. Oh.
Ikaw galing na isa, maski pa isukat mo.
Patingin nga.
Oh, tingnan mo nga, oh. Oh.
Ang 8 years old. Konti na lang. Pang 8 years old.
Pang 8 years old pala.
Lord.
Konti na lang at kakasya na eh.
Diyos ko.
Mahirap na maliit ang paa, ba? Eh, kahit saan.
Ano, ano, rep?
Wala ka din ng size 5.
Ano, ano, rep? Panlalaki, pang babae.
Ah, aray! Oh!
Size 5.
Bibe! Bibe, panlalaki, pang babae.
Abnormal ang buwan.
Ba't ga ayaw niyo pala kayo inay ang paa niyo? Minana niyo pa ang amin.
Lining na demonyo. Pare sa S5.
Ilinay!
Size 5!
Ilinay! Pambabae, pan...
Diyos ko, ilining ang hinahanap niyan ipamasko, hindi ganyan.
Ay, pamasko ari pala.
Bihira naman ang hayop na
Oh. Kasama na pambinyag din eh.
Ayan pala, pamasko, pamasko.
Guys, hinahanap pala ng ina ni Guy pamasko. Ay, di sabi ko rin at kasama na din ang pambinyag.
Oy, call center.
Ha?
No, kahit magsapatos na lang si inay.
Malalaki naman ang size ng mga tsinelas din.
Ganun yung kalok.
Grabe.
si inay.
Baka rin kasya.
Oh, baka rin siya kay inay.
Bigay mo't kasya yan pakasama ng pambinyag.
Inay, ere daw.